Ayan po. At dito po sa lahat ng mga salot na mga congressman na ito, lalo na po yung mga sumasang-ayon ng tsa-tsa na yan, na mga congressman na yan, ay magbigti na lang po kayo. Mas maganda magpakamatay na lang kayo na mas maaga para sa ganun ay hindi na nadadagdagan yung kasalanan ninyo. At kung ako sa inyo talaga, nako, ay tatakbo na ako dyan sa flyover at tatalon na ako. At obvious na obvious na yung pagiging demonyo ninyo talaga. Lalo itong si Romualdez na ito, na nagkukunwari pa na hindi kanya yung ginagastos dyan sa advertisement na yan, na wala namang kakwenta-kwenta. At nagkiklaim diyan yung dalawang abogadong mga bata pa na mga gonggong na sila daw ang gumagastos dyan sa advertisement na yan. Yung pala, related pala yan kay Romualdez. Talaga rin naman itong mga demonyong mga congressman na ito. Sana, sa inyong lahat, lalo na dito kay Romualdez na ito, sa inyong lahat ng mga sumasang-ayon at gustong palitan ang ating saligang batas, daanan na sana kayo ng peste ng mga animal kayo. O one time lang sana daanan kayo ng kulera nang matudas na kayo mga animal kayo. Yan lang ang masasabi ko sa inyo. At sabi ko nga, mas maganda na ngayon pa lang magpakamatay na kayo dahil pag nagkita tayo, nagkasalubong tayo, nag-cross yung landas natin, babaliin ko yung mga liig ninyo. Maniwala kayo. Gigil na gigil na ako. Gusto ko na talaga ipakita rito sa buong bayan, buong bansa natin, na isa, dalawa, tatlo, hanggang 10 kayong mga kawatan dyan ng mga congressman ay mapilipit ko or mabali ko yung mga liig ninyo nang mayroon man lang akong magawa sa bayan ko at mayroon man lang akong maipakita na seryoso ako dito sa inaabangan ko kayo. Ang hirap nyo matsimpuhan eh. Maniwala kayo. Babaliin ko yung mga liig ninyo. Hindi ko lang babali, baka bubunutin ko yung mga ninyo, liig ninyo. Kayo ang piste ng lipunan.
Kayo ang pahirap dito sa ating mga kababayan. Kaya dapat lang na mayroong isang tao na pipilipit ng mga liig ninyo. Buwaka ng ina nyo. Pare-pareho na lang kayo dyan. Halos lahat na kayo nakubkob na ni Romualdez. Ang kapal ng pagmumukha mo, Romualdez. Ah, sobra. Nasisikmura mo yon na hindi mo naman pira, ginagastos mo sa bilyon-bilyon na advertisement na yan, ng tsa-tsa na yan. Pero maniwala ka sa akin, hindi ka magtatagumpay. Hindi magtatagumpay yung mga maiitim mo mga balak na yan. Kasama na yung bullshit na yung si Dalipe na yan, na kuwan mo, aso mo. Saka yan si sino yung bullshit din ng Gonzales na yan. Pakasarap kunin eh. Napakasarap ilagay yung mga mukha ninyo dyan sa likod ninyo eh. Grabe. Sa halip na itulong ninyo dito sa ating mga kababayang wala nang makain, yung mga pinaggagastos nyo na bilyon-bilyon, ayan, diyan nyo ginagastos dahil yung mga sinusulong ninyo naman na yan ay para sa sariling interest ninyo. Hindi na bobo ang mga tao ngayon. Nakikita na, kumikilos pa lang kayo, bubuka pa lang yung bibig ninyo, alam na ng tao yung inyong ibig tunguhan ng inyong mga planong yan. Sariling agenda nyo sa masama, sariling interest ninyo yung mga ginagawa ninyo yan. At ang nagsasuffer dito, itong mga mahihirap nating kababayan. Kaya napakasarap yung paggigilitan ng liig eh. Sa totoo lang, ako, sabi ko nga eh, hindi ako kriminal ha. Pero, siguro pag nag-cross ang landas natin, baka doon pa lang ako magiging kriminal. Buwaka ng ina nyo. Sarap nyong, anyway. At baka hindi pa siguro nabubuksan itong mga animal na ito, yung mga sobrang pinadala ko. Sana nga mabuksan na nila nang sumambulat na sa kanila yung Victoria's Secret.
At higupin din nila para magaya doon sa isang kwan dyan. Isang gulay na. Ito si Goryo, susunod na yan. Susunod na. Dahil hindi na rin daw nakakakain yan. Grabe. Ito yung mga bullshit talaga ng mga kwan ito, mga taong mga kwanto. Taong demonyo. Tao makikita mo pero mga demonyo ito, mga animal ito, mga nagkatawang tao nga. Mga demonyo ito. Grabe. Tingnan mo yung si Migs Nograles din na yan, nagpapakamatay na sumunod dito kay Kwan. <laughs> Sumunod din sa instruction ni Kwan, ni Romualdez. Sa ngalan ng 20 million. At 20 billion pala yung budget dyan. See? Sa ngalan ng pera, ayun. Pati yung mga kababayan niya sa Davao, eh pinapahamak niya. Dahil lang sa kanyang sariling interes, eh 20 billion nga ba naman ang <clears throat> mapupunta dito sa mga ungas na mga congressman na mga demonyong ito. Hindi baling ipahamak na nila yung kanilang mga kababayan. At kaya nga po sana ang sinasabi ko po sana rito, yung po makapanood dito ng mga video ko ay huwag niyo pong kalimutan na pindutin yung subscribe para po marami tayo. Marami po yung mga taong mararating nito mga sinasabi ko para sa ganoon pagdating po ng mga ganyan sa pagkakataon na hindi nyo alam talaga yung mga nangyayari na at baka sakaling ako ang nakakaalam at broadcast ko dito ay meron na po kayong nalalaman at makaiwas na po kayo doon sa mga panluloko nitong mga bullshit ng mga politikong ito. Kaya nga po, sabi ko nga po eh, yung mga kamag-anak, kaibigan ninyo, ay yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. At pag nakapanood nyo po itong ganitong video ko, eh, pindutin nyo lang po yung like. Para sa ganun, may recommenda tayo ng YouTube na mapalawak itong ating dinadaldal na ito. Kagaya nito, napakaraming pumirma. Kasi nga, walang sinasabi. Dahil ang sinasabi, pumirma kayo dito para sa ayuda. O, tingnan niyo yung mga panloloko ng mga ginagawa nito, mga buwaka na ganito. Ito na mga kapitan ng mga tanga.
At hindi lang mga tanga ito, mga gonggong pa, maging sila, ipapahamak nila yung sarili nila. Ultimo mga pamilya nila, ipapahamak nila dahil sa katangahan ng mga putang nanto. Nandyan pa itong mga gonggong na ito na wala namang mga pinag-aralan itong mga buwak na ganun to. Oh. Ganon din sa mga, lalo na itong mga congressman na nakakasakop sa mga distrito ninyo. Mga kwan yan, mga kriminal yan. Bakit ko sinabing mga kriminal yan? Kasi dyan pa lang eh, pinapahamak na kayo. Sila ang pumapatay talaga ng mga kababayan nila. Oh. Diyan lang sa paghimok ng mga nasasakupan nila na pumirma dyan, di pinatay na nila. Ganyan kagunggong at ganyan kakriminal itong mga congressman na ito. Mayor at saka lalo na itong mga barangay na ito na kung saan ay talaga namang yan na yung tiyak na papatay sa inyo mismo yung pagpirma ninyo. Tingnan nyo. Ay kung sana nakasubscribe kayo sa channel ko, di sana napapakinggan nyo, nalalaman ninyo na huwag na kayong pumirma sana diyan. Pero ganoon pa man, wala na eh. Marami na po nakapirma pero hindi pa magwawagi yan. Hindi uusad yan. At ito lang talagang ito sanang ito sanang Romualdez ito ang mapiste sana itong animal na ito. Gustong gusto ko pag napiste ito, ako mismo ang magpapadala ako ng manliligaw para diyan sa asawa niya. At tingnan mo itong si Migs Nograles na ito. Talagang nagpapakamatay talaga na magpapirma doon sa distrito niya. Dahil utos ni Romualdez na ito. Tingnan mo. Kaya yun ang sinasabi ko. Kaya nga ibrinik ko nga yan eh. Di ba? Dahil bobo, kriminal pa. Di ba naman kriminal yan? Di ba naman bobo yan? Tingnan mo, papahamak niya yung mga nasasakupan niya. Kaya noon pa lang talaga nagdesisyon na ako. Yun lang paggagawa niya ng resolution para isuspindi ang SMNI, doon lang talagang nawalan ako ng gana, kaya barinik ko na yan. Oh. Ngayon naman si Imee umarangkada. Ewan ko lang kung totoo itong arangkada niya na ito. Dahil sa kagustuhan lang niyang ligawan ko, nagsasalita na rin siya na kumukontra na rin siya dito sa pinsan niya. Sabi ko naman sa iyo noon, Miss Imee, binigyan na nga kita ng pagkakataon, hindi mo pa ginawa. O, ayan tuloy, nawala na akong ganang ligawan ka. O, malas mo.
Hindi ko rin alam kung totoo yung mga pagmamalasakit mo na yan. Ganun pa man, sige. Salamat na rin dahil kinukontra mo kahit papaano yung pinsan mo. Pero ang gusto ko marinig sana sa iyo, ibulgar mo na yung pagiging bangag ng kapatid mo. At pagka ginawa mo yan, siguro mababago yung desisyon ko, baka ibabalik ko yung plano kong ligawan ka. Ganun lang yon. Aba, sinasabi ko, mamatay na lahat ng mga politiko dyan. Ako hindi, wala akong kamatayan. Hindi ako mamamatay. Imagine mo, 175 years old ka na. Ito ang itsura ko. Hindi, ito na. Ito na ako eh. Imagine mo, 50, ang pagkakaalam ko, may litrato kasi ako, tinitingnan ko yung mga litrato ko. Noong nag-iedad ako ng 50 years old, ito na yung mukha ko eh. Oh. So, umabot na sa 175 years old ko, ganito pa rin ang mukha ko, hindi na babago. Kaya iyon ang pagkakamali mo, Miss Imee, mas pinili mong manahimik, kaysa ligawan kita, <laughs> abay. Yun ang malaking pagkakamali mo sa buhay. Kaya kung ako sa'yo, hindi pa rin ako kumbinsido doon sa mga sinasabi mo na mga sinasabi mo tungkol dyan sa tsa na yan ang ginagawa ng pinsan mo eh. Hindi ako kumbinsido. Ang gusto ko talagang marinig dyan, yung ibulgar mo, yung kapatid mong bangag. At yun siguro, baka mabago pa yung isip ko, baka talagang liligawan na talaga kita. Pero hanggat di mo ginagawa yon, no way. Hindi ko gagawin yan. Tingnan mo naman, ha? Oh. Dahil lang sa kabobohan ni Migs. Ha? Gumawa ng resolusyon para isuspindi ang SMNI. Ayun, doon hindi na ako nagdalawang salita. Antimano, brinik ko. Oh. Kasi bobo eh. Tanga pa. Oh. Ayaw ko ng ganun. Tingnan mo yan. Ha? Kaya hinayang na hinayang yan. Kaya panay ang chat sa akin yan dahil gustong makipagbalikan sa akin. Kasi ilang araw na lang, ang mukha niyan, tingnan mo, magiging parang 90 years old yan. Tingnan niyo. Alam niya kasi na kapag ako ang karelasyon niya, hindi na siya tatanda, lalo pa siyang gaganda. O ngayon, magmula ng break ko, tingnan mo. <laughs> Naging mukhang karang-karangan na. O, samantalang napakaganda yan dati nung kami pa. O, di ba? Nung break ko, Nagmukhang ulaga na. Parang yung baluga na. <laughs> Oh, yan ang sinasabi ko. Kaya panay ang chat sa akin, sabi ko hindi na. Ayoko kako na nakikipagrelasyon sa isang buba na kagaya nitong si Migs na ito. Oh. Tapos ito si Aimee, naghahangad na ligawan ko. Hindi nga po pwede. Hanggat hindi mo nga sinasabing bangag yung kapatid mo, hindi nga kita pwedeng ligawan. <laughs> Saan kayo nakakita? Ha? Tingnan mo si Enrile na halos binibilang na niya yung salita niya. Ha? 95 years old yata yan eh. Oh. Imaginein mo lang, 95 years old na si Enrile, ganyan ang itsura. Para nang di mo maintindihan kung tao pa ba yan? <laughs> Tao pa ba yan si Enrile? Magsasalita eh, kala mo isang kilometro yung agwat ng salita niya. Ah. Tapos yung 175 years old ito. Sabi ko nga tumatayo pa yung mga kan ko, yung mga buhok ko. Bagamat nakakalbo ng kaunti, <laughs> ay talagang gano'n. <laughs> Ay hindi, oy. Malapad lang yung kan ko, yung noo ko kasi nga. <laughs> Kasi dati, nung may helicopter pa ako, diyan ko sana palalanding sa noo ko. <laughs> Ay! <laughs> Kaya, yon. Kaya yon. Pero hindi naman ganun ka kanyan. Hindi naman ganun ka, ayan o, tingnan. Diyan ko sana palalandingin yung fighter jet ko eh, diyan sa noo na. <laughs> Oh, di ba? <clears throat> Talagang malapad lang talaga dahil landingan nga eh. Pero ito si <laughs> Enrile, 95 years old lang halos. <laughs> Halos di na makapagsalita. Oh, di ba? Pero sige, <laughs> seryosong usapan na tayo. Huwag na yung mga ganyang usapan. Ito ang seryosong usapan. Mga buwaka ng ina niyong mga politiko. Lalo na kayong mga congressman. Ah, kung hindi ba naman kayo mga demonyo, mga animal kayo, ipapahamak nyo yung mga kababayan ninyo dahil lang dito kay Romualdez. Anong tawag sa inyo? Digonggong kayong mga animal kayo. Diba? Gonggong. Lahat kayong umayon dito kay Romualdez ito ng mga congressman, di lang kayo mga gonggong, mga buwaka ng ina pa kayo, ha?
Mga demonyo pa kayo. At dahil mga demonyo kayo, ipagdarasal ko kayo na daanan na kayo ng kulira ng mga animal kayo para sa ganun, ma-wipe out na kayong lahat ng mga kawatan diyan sa gobyerno. Yan ang lagi kong ipagdadasal yan. At sigurado naman ako, pag nagdasal ako, siguradong tatalab yan. Unang-una ay subok ko na yung sarili ko. Sa magmula nung isinilang ako, 175 years old ko na, alam ko na lahat ng mga hiniling ko sa ating Panginoon ay ibinibigay niya, ginagrant niya. Kaya ito lamang masasabi ko sa inyo. Kayong mga pumapanginoon dito kay Romualdez na ito, kasama si Romualdez na yan, daanan na kayo ng peste, daanan na kayo ng dilubyo, daanan na kayo ng kulera ng mga animal kayo, nang mamatay na kayong lahat. Dahil wala naman talaga kayong ginawa dito sa mga kababayan ko na wala na ngang makain, lalo nyo pang pinapahirapan. Sa totoo lang mga kababayan, para lang malaman ninyo ha, wala talagang plano itong mga, lalo na itong mga politikong mga ang hangad lang nila magpayaman na sarili nila. Wala talagang plano silang paunlarin itong mga kababayan natin mahihirap. Kasi nga, para sa ganun, madali nilang mapasunod, madali nilang mauto, madali nilang mapagsabihan na sasabihin, pumirma kayo dito dahil bibigyan namin kayo ng ayuda. Yan na yung mga nangyayari. Oh, pirmahan nga naman. Dahil sinasabi, sa ayuda raw yun. O di walang ginawa sila kundi pumirma ng pumirma. Yan ang sinasabi ko. Talagang walang planong paunlarin o ay angat ang buhay nitong ating mga mahihirap na kababayan dahil ang gusto nila, Diyosin ninyo sila. Pero palagay ko, hindi na kayo magtatagal ng mga utak demonyo kayo. Dahil dito sa dasal ko na gagawin para sa inyong lahat, baka sakaling ma-wipe out na kayong lahat ng mga demonyo kayo dyan sa Kongreso. Oh. Wala talaga. Tingnan, nakita nyo na. Nakita na niyo ang epekto.
Kasi nga, unang-una, kaya ko nasabi ito na wala talagang plano para Diyosin ninyo sila. Unang-una, tingnan nyo nga, nababalitaan nyo naman siguro na bilyon-bilyon ang pinag-uusapan na napunta rito, napunta sa ganon, napunta ron. Di ba? May mga extraordinary expenses sila na bilyon-bilyon ang pinag-uusapan. Pero ni ultimong centavos hindi sila makabigay o makapagbigay dito sa ating mga mahihirap na kababayan. So, doon ba sa sinabi ko na talagang wala silang planong paangatin itong mga kababayan nating mahihirap, mali ba yung sinabi ko? Hindi po. Dahil yun po ang totoo. Ang gusto nila, ididikdik pa talaga kayo sa kahirapan para sa ganon, pag may sinabi sila, pag may pinapirmahan sila, hindi na sila mahihirapan, automatic yan, pipirma kayo dahil sa ang sasabihin nila, ayuda. Di ba? Yun na yung sinasabi ko na hindi na dapat nabubuhay itong mga animal na ito. Hindi na dapat ito magiging abnormal na lahat ng mga ito. Pero pag hindi lang, pagka ko na, natapos ko nang ituro yung swerte dito sa mga followers ko, subscribers ko, ay baka sakaling magkaroon ako ng time na mag-eksperimento dito na para dito sa mga politikong mga kawatan na ito. Susubukan ko lang. Bagamat sigurado ako sa gagawin ko ay yun ay kung may sobra pa akong time, susubukan natin mag-eksperimento rito. But for the meantime, ang gusto kong pag-aksayahan ng oras ngayon yung pagtuturo. Sa linggo na po yan. Linggo dito, kung dyan po sa ibang lugar kayo, sa ibang bansa kayo, at hindi pa linggo, antayin po ninyo yung linggo, saka po nyo sundin yung ituturo ko this coming January 14, sa linggo na po yan. <coughs> So, yun po ang abangan ninyo para <coughs> sa ganun ay kahit papaano malay natin kung itinanim ninyo sa inyong puso yung mga ituturo ko sa inyo at tanggapin nyo at sumampalataya kayo doon sa ating Panginoon at nasunod ninyo at swinerte kayo, ang kasunod nun, yayaman na kayo. So maraming maraming salamat po at doon po pala sa mga bagong nag-subscribe, maraming maraming salamat po at doon po man po sa kalahatan ng mga subscribers, followers ko, pakaingat po kayo lagi nang hindi po kayo magkasakit. Maraming maraming salamat po at mahal ko po kayong lahat.